Angelito, ayun ang kapatid mo. Halika na, puntahan natin at mabati naman ang kanyang kaarawan. Anak! Robert! Anong ginagawa niyo rito? Bakit kayo nandito? Baka makita kayo ng mga bisita ko. Tingnan niyo nga yung mga itsura niyo. Nakakahiya. Anak, kaarawan mo. Dinadalaw ka namin ng kuya mo. Ah, nagagalak ako. Makita ka at... Itay, kuya, utang na loob. Umalis na kayo. Nakakahiya yung mga itsura ninyo. Umalis na kayo. Anak, huwag ka naman magsalita ng ganyan. Pinangutang pa namin ng kuya mo. Pamasahe para makarating dito. Nasasabik na ako sa iyo, anak. Gusto kitang makita, lalo na ngayong kaarawan mo. Kinahihiya mo ba kami, Robert? Oo. Kinahihiya ko kayo. Ayoko magkaroon ng kagaya ninyong pamilya. Bakit kasi nagkaroon ako ng pamilya kagaya ninyo? Mga hampas lupa. Ano? Ano bang nangyayari sa'yo, anak? Ba't ka nagaganyan? Ayokong makita kayo ng mga bisita ko. Mga mayayaman yun. Anong isipin nila sa akin? Dukwang kagaya ninyo. Ayoko malaman nila na dukha ako. Ayoko. Ayoko maging kagaya nyo. Umalis na kayo. Alis! Nahawahan ka na ng mga mayayaman mong kaklase at kaibigan. Kapal ng pagmumukha mo. Saan mo kinuha ang perang ginastos mo dito? Dito sa magarang kaarawan mo. Sa aming mga hampas lupa. Nagpapakahirap kami sa tirik ng araw. Magtanim, mag-araro, para mamaipadala sa'yo. Tapos ganito ang gagawin mo sa amin. Napakawalang hiya mo. Ano kayang sasabihin nila pag nalaman nila ang tunay mong pagkatao? Isa kang mapagpanggap, mapagkunwari.
Ang mga taong kagaya mo, hindi magtatagumpay. Sisiguraduhin ko, hindi ka magtatagumpay. Hindi na kami magpapadala ng pera sa'yo. Magdusa ka! Maghirap ka! Tingnan mo ang magagawa ng isang hampas lupa. Sabihin ko dyan sa mga kasama mo na ikaw ay isang hampas lupa. Mapagkunwari, social climber. Salpa sa isang hampas lupa ang mangyayari sa'yo. Ipokrito!